Magandang araw mga kaibigan. Uh, dark chocolate muna tayo. I-discuss ko sa inyo ngayon ang tatlong klase ng Marcos Loyalist. At uh, explain ko kung aling klase akong Marcos Loyalist dito sa tatlo. And sana kayo ma makita nyo kung alin kayo dito sa tatlo. Okay? So, unang klase ng Marcos Loyalist, yung performance ng ating Pangulo, maligayang maligaya sila at uh, very optimistic uh, yung future ng ating bansa. Maganda. Talagang bayan babangon muli ang paningin nitong unang klase. Loyalist number one, tawag natin dito ha. Very hopeful sila. Okay? Kitang-kita nila ang mga magagandang ginagawa ng ating Pangulo. Kaya lang, wala silang nakikita na kamalian. Or kung nakikita man nila, baliwala lang sa kanila. So either uh, nagbulag-bulagan lang o bulag lang talaga. Okay? So, kung so ito sila yung loyalist number one, hindi nagbabatikos sa Pangulo. Hindi nila pinupuna ang kamalian kasi nga hindi nila nakikita o nagbulag-bulagan lang. So kung i-analyze, i- magkaroon tayo ng analogy yung father and son relationship or yung pagdisiplina, itong mga loyalist uh, loyalist number one, kung amahan sila, uh, ayaw nilang punain o ayaw nilang disiplinahin ang kanilang mga anak. So, mga anak nila magiging spoiled. Okay. Punta tayo dito sa loyalist number two. Yung performance ng Pangulo, Hindi sila masyadong maligaya. Half-half, maligaya, hindi. <laughs> Not so happy, but they are still hopeful. Hindi pa sila nawawalan ng pag-asa. At dahil, oh, itong loyalist number one pala, mahal na mahal nila ang Pangulo. Itong loyalist number two, mahal pa rin nila ang Pangulo and they are praying for him. They are, may nakikita silang maling ginagawa at sila yung itong loyalist number two, pinupuna nila, binabatikos nila ang mga nakikita nilang kamalian, but they are praying na sana mai-correct. Itong loyalist number two, nakikita rin nila ang magagandang ginagawa ng Pangulo at pinupuri nila. Okay? So, ito, number two, dilat ang dalawang mata. Nakikita ang magagandang ginagawa, pinupuri. Nakikita ang maling ginagawa, binabatikos. They are praying, hoping na maita, maituwid ang landas ng administrasyong ito. So, kung father and son relationship pa sa pagdisiplina, itong mga loyalist number two, ito yung mga amahan na handa nilang paluin ang kanilang anak. Dahil yung pagpalo nila sa kanilang anak, that's a sign of pagmamahal. Gusto nilang mai-correct ang kanilang anak. Okay? Punta tayo sa loyalist number three. Ito na yung mga frustrated or very, very frustrated. And because of their frustration, hopeless na sila. Wala nang pag-asa ang bayang ito sa pamumuno ng P B B M. Okay, <laughs> sandali ha, relax lang. Hmm. So dahil very pessimistic, negative na ang tingin nila sa kinabukasan, uh, sila na yung nananawagan na patalsikin na ang Pangulong Marcos Junior Ang palagi nilang nakikita, yung kamalian na ginagawa ng administrasyong ito, kailang yung magagandang ginagawa, hindi naman pinapansin. Baliwala na sa kanila. So kung sa father and son relationship, ito yung mga parents na layas! <laughs> Wala na, tinakwil na uh, forever <laughs> ang kanilang anak. Okay? Ina, pasensya na, analogy ko lang ito. So, saang klase kayong loyalista? Number one, number two, number three. Ako, kung akong tatanungin nyo, hmm, sa ngayon, nasa number two ako. But galing ako dito sa number one. Nung una, ayaw kong batikusin si P B B M. May nakikita na akong mali, kailang ayaw kong magbatikos. Kaya mayroong uh, period sa aking vlogging career na hindi na ako nag-topic about politika. Mga two months yan eh. Ayoko na. Kasi nakita ko, nakaka-toxic na ang nangyari sa politika. Number one ako na-discourage uh, sa administrasyon ng Pangulo dahil sa Bantag uh, Remulla na incident. Grabing injustice ang nakikita ko. Tapos, namamayagpag lang si Remulla. Ang Pangulo naman, bali wala. Tinawag pa niya na uh, fiefdom. Yon. So, uh, nadismaya ako doon. Then, after that, ayoko na. Kasi ayokong batikusin ang Pangulo. Kaya dati, dito ako sa number one, ayaw kong magbatikos. Kailang, na-realize ko na kung gusto kong gumanda ang aking, ating bansa, gusto kong makatulong, eh dapat mag-ingay ako sa nakikita kong kamalian. Again, salamat sa aking mentor, uh, close friend na nag-encourage sa akin, uh, Johnny, nandyan ka naman lang nag-vlog. Dapat gumawa ka ng konting ingay. Kasi parehas kami nang nakikita eh. May nangyayaring masama, lumilihis ng landas, mag-ingay ka, baka sakali yung pag-iingay mo, eh magising sila sa katotohanan. Ganon. So itong friend kong ito, mahal na mahal niya ang Marcos family. Gusto niyang mag-succeed ang P B B M admin. Parehas kami. Kaya yon, I decided na mag-ingay. But Ulitin ko, I'm still hopeful. Tignan nyo, ang aking B B M t-shirt, suot-suot ko pa rin. <laughs> Na napansin ng isang uh, loyalist na, "Sir, bakit suot-suot mo pa yan? Uh, si Maharlika at Kaloy Roy sinunog na." <laughs> Ako, itinapon ko dahil sayang ang posporo na pansunog. Ako, never kong susunugin ito. Kasi, umaasa pa ako. Gusto ko pa ring magtagumpay ang P B B M admin. Kasi wala namang problema kay P B B M. Ang problema yung nakapalibot sa kanya. Adi pagdasal natin ang Pangulo at ipagdasal ko natin <laughs> uh, yung kapwa ko loyalist number two, let's continue praying for the president and those around him na magbago sila, yung mga yung mga bad influence. Hindi ko na lang <laughs> babanggitin sino mga bad influence. Okay, so bakit dito ako sa number two? Kasi i-relate ko yung God and man relationship. Totoo, may kamalian ang Pangulong Marcos. Eh dahil sa kamalian niya, itakwil na natin. Eh, to me, hindi pwede yun. Kasi nga, ang Diyos at ako, ang dami kong kamalian. Kung ang treatment sa akin ng Diyos, i-treat niya ako according to what I deserve, wala na ako. I'm doomed for destruction, impyerno. Kailangan ang Diyos mapagpatawad. Ang Diyos uh, very patient. Yung second coming niya, He has promised to come for the second time. Dinidili niya kasi hinihintay niya ang mga tao na magrepent at para maligtas. Ako, ang tagal na panahon yung pagiging suwail ko na tao. Kaya lang dahil sa pasensya ng Diyos sa buhay ko, hinintay niya yung right time. And then, dumating ang panahon na nagsisi ako sa aking mag-ina at tumalikod at isinorender ang buhay ko ng, sa Diyos. Kaya, dito ko in-apply yung kung ano ang ginawa ng Diyos sa akin. Uh, very graceful, uh, yung grasya niya, mercy, compassion, uh, pag-ibig, forgiveness, yun din ang i-apply ko sa aking kapwa-tao. Kaya, ang presidente, napakahirap ang trabaho. Kaya ako, kaya ko pa siyang mapagpasensya ng ano, I don't know how long. Basta, ang utos ng Panginoon is pray for your government leaders. Yun, sinusunod ko. Uh, ulitin ko, hindi ako nawawalan pa ng pag-asa sa ating Pangulo.
Naniniwala ko darating ang panahon, maituwid niya ang landas ng kanyang administrasyon at uh, maibabangon ang ating bayan. So, tanong ng iba, what if hindi niya maituwid? Okay, eh, next discussion na natin ngayon kung after uh, two or three years hindi niya maituwid ang landas. Another, may possibility ba nga maging loyalist number three ako? That will be uh, subject of my next vlog.